Tara guys, magluto tag nangka guys. For the go. Itong mga lamas ito guys. Yan, nagpainit na tag mantika na guys. Yan, lunod na nato atong luya o ginger. Atong sa espada para halang sa atong kuan. Ahos. Atay sibuyas bombay. Sili atsal, grabe lamas ni guys. Yan ang atong tanglad. Kumot manok ba. Ya, ato din sa isagol sa atong nilat nga nangka. Guys, lami guys, guys. Ya, atong tono sa lubi. Hot na hot atong ulam karon guys. Lami kaayo sa guys. Kaya lami na guys, tinunuan nangka guys. Na guys, ready, ready to serve na guys. Gutom na guys, mga na ta guys. Atong tinunuan na nangka guys, luto na guys. Share sa atong video guys. Nya, mag-like ta, mag-comment, then subscribe. Thank you for watching.